Para po sa ating lagay ng panahon, mataas po ang tsansa na maging bagyo ang binabantayang LPA na nasa kanlurang bahagi ng bansa. Huli po itong namataan sa layong 435 kilometers kanlurang bahagi ng Sangley Point sa Cavite. Ang magiging epekto niyan, alamin muna natin mula kay PAGASA Weather Specialist Lian Loreto. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Ano po ang update sa ating panahon?
Magandang umaga po, Miss Diane, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. So kanina nga pong alas 3 ng umaga ay huli nating namataan itong low pressure area sa layong 435 kilometers kanluran ng Sangley Point, Cavite City. At tama nga po ay nasa high chance pa rin po ito na mag-develop bilang isang bagyo. At kung mag-develop man, tatawagin natin ito sa pangalang Jacinto. Pero sa ngayon po ay habang hindi po ito bagyo, patuloy pa rin po ito magdadala ng mga pag-ulan at mga maulap na panahon dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, pati na rin po sa Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Isabela, Quirino at sa Nueva Vizcaya. Pinapalakas naman itong LPA ang Southwest Monsoon o habagat na magdadala naman po ng maulap at maulang panahon sa kabuuan ng Visayas, sa may Mimaropa, Bicol Region, pati na rin po sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at sa Quezon. Kaya para po sa mga kababayan natin dyan, lalong-lalo na po sa Palawan at Occidental Mindoro, ay doble ingat po tayo sa posibilidad po ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na sa mga events po na malalakas po ang ating mga pag-ulan. Para naman po sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, ay bahagyang maulap hanggang maulap ang ating papawirin na may mataas na tsansa ng isolated or localized thunderstorm, especially po pagdating ng hapon at gabi. Kaya mag-ingat pa rin po tayo sa banta ng mga thunderstorms. At yan lamang po ang latest galing dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito po si Lian Loreto.
Maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Specialist Miss Lian Loreto.